Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Martes sa ating lahat. So ngayon po guys ay Hunyo, Hunyo twenty-eight. Hunyo twenty-eight, New Moon. So bukas po ay pwede pa rin natin itong gawin bukas hanggang Friday, or kung hindi magawa ng bukas hanggang Friday, ay pwede po natin itong gawin ng Tuesday po ng umaga or Friday naman ng umaga. So ngayon po, kung kayo ay isang panatiko sa pampaswerte, gawin ninyo ito ng may buong paniniwala at dedikasyon at tiyak na kayo ay magtatagumpay. If ever na mayroon kang kilala na talagang sobrang naghihirap sa buhay at nais mong makatulong sa kanila, ay pwedeng pwede din po natin itong gawin para sa mga taong ating mahal or sa mga malalapit sa inyo na sobrang <clears throat> malapit sa inyo na sobrang medyo naghihirap sa buhay. So ngayon po, bago tayo gumawa nito, may kailangan po tayo. So kailangan lamang po natin ng tubig sa clear na baso. So ayan, clear na baso, tubig. Pwede tayong gumamit ng tubig gripo or kahit anong uri ng tubig at coins or barya. So ilang barya po ang pwede natin gamitin? So pwede tayong gumamit ng isang barya, pwede tayong gumamit ng tatlong barya, or pwede tayong gumamit ng limang barya. Silver or gold ay pwedeng pwede nating gamitin. So, kapag handa na po ang inyong mga gagamitin, ang gagawin po lamang natin ay humanap tayo ng komportableng lugar. Yung komportableng lugar na alam natin yung nafe-feel natin ang kapangyarihan ng universe. Huwag po sa lugar na parang hindi ka makahinga. Kailangan ay komportable ka sa lugar na iyong paggagawaan ng ating manifestation. So, kailangan talagang uh, doon sa lugar kung saan ka, kailangan ay nakafocus ka sa iyong ginagawa. Yung hindi ka lilinga-linga. Kailangan guys, kapag tayo ay gumawa ng ganito, ang ating intensyon or ang ating atensyon ay nakafocus sa ating gagawin, walang ibang laman ang ating isipan. So, kapag nandun na po tayo sa lugar na natahimik na walang maaaring gumambala sa atin at komportable ka na, ay maaari na tayong mag-umpisa. So dito po sa baso na yan, kuhanin mo ang mga baryang ito. At pagkatapos ay isa-isa mong ilagay dito sa tubig ang mga barya sa loob ng baso. So ayan, isa. Tatlo po ang ginagamit kong barya. <clears throat> So ayan, isa-isa mong ilagay. Pagkatapos mo pong mailagay ito, ay hawakan mo ito sa iyong dalawang kamay at ilapit mo ito sa iyong bibig. Kapag pagkalapit nito sa iyong bibig, ay saka mo dito ibulong ang iyong mga intensyon. Kung ano ba ang rason mo kung bakit mo ito ginagawa. Kailangan habang ito ay iyong binubulong, kailangan guys ay paganahin mo yung iyong law of attraction.
Habang binubulong mo, ikiklaim mo din na ang iyong kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. So paulit-ulitin mong bigkasin ang iyong kahilingan, kailangang malinaw ang pagkabigkas ng iyong hiling. So halimbawa, ikaw ngayon ay sobrang namumroblema sa pinansyal na pangangailangan, yun po ang iyong hilingin na siswertihin ka pagdating sa pinansyal. So halimbawa, ikaw ay may negosyong bubuksan. So yun din po ang iyong hihilingin na magtagumpay ka sa iyong negosyo or anuman. Halimbawa, ikaw naman ay nag-a-apply ng trabaho, doon mo po hilingin habang ibinubulong mo dito. <coughs> Sorry. So pagkatapos niyo po itong ibulong, sorry guys, pagkatapos po ninyong ibulong ang lahat ng inyong kahilingan, habang hawak-hawak mo ito sa iyong dalawang kamay, ay maaari na natin itong ilagay sa ilalim ng ating mga kama sa bandang ulunan ninyo. Ngayon yung iba dyan, ma'am, nasa sahig lamang po kami, nag-aano lamang po kami ng foam, so wala pong problema. Ilagay po ninyo ito doon sa bandang ulunan sa, sa kanang side. Huwag na huwag po itong ilagay sa paanan ninyo guys. Dapat sa kanang side, sa bandang ulunan, kahit pa sa ilalim ito ng inyong kama. Hayaan mo ito doon ng tatlong gabi. Tatlong gabi. Pagkalipas po ng tatlong gabi, ay maaari na nating tanggalin ito. Tanggalin mo ang barya sa loob ng ating baso at ang tubig ay itapon mo doon sa iyong halaman or kaya naman doon sa inyong bakuran sa harap ng inyong mga pintuan. Habang ibinubuhos mo yung tubig, iwi-wish mo ulit ang iyong mga kahilingan. Mas maganda kung may halaman kayo, lalo na yung malabong na halaman, ay doon po ninyo ito itatapon. Yung barya naman, ay maaari natin itong gamitin pampaswerte sa ating mga wallet or kaya naman ay ibigay ninyo ito sa mga, halimbawa may mga bata, ibigay ninyo ito sa mga bata. Huwag po ninyo, huwag niyo gastusin, yung kayo mismo ang magagastos. Kundi ilagay ninyo ito sa wallet. Kung hindi man ninyo ito mailagay sa inyong mga wallet dahil yung iba po sa atin ay hindi gumagamit ng wallet, ang gagawin po lamang ninyo ay ibigay ninyo ito sa mga bata. Ibigay ninyo sa mga bata or kaya naman i-donate mo ito or ilagay, diba yung ibang mga store ay mayroon silang mga box. <clears throat> Mayroon silang mga box doon ng donation ay pwedeng pwede ninyo itong ilagay doon. At basta buo ang inyong paniniwala at lagi ninyong kiniklaim na ang inyong kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. Basta po um, patuloy din kayo magsikap at manalangin, tiyak na ang inyong mga kahilingan, ang inyong ginagawa ay magkakaroon ng tagumpay. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.